Dito tayo ngayon sa dati kong spot. Ito yung Bailen. Malibiklibik Falls, ano?
Tatawid kayo doon sa kwa, sa kabila, doon sa kwan.
Kabila, ano? Isang kanaan ito na ngayon lang namin na-discover. Welcome to Bailen! Welcome to Malibiklibik Falls! Welcome to my office! Para mabigat, ah. Oh, igat! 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 Patayin na siya! Patay na! Uy, meron! Meron! <laughs> Ahon ka, Che!
Ano na?
Ayan na.
Lalabas na.
Wow! <laughs> Kung naalala nyo, gumawa kami ng lechon palos para maiba naman. Dilitsonin namin ito pero may konting twist. Sprite! Naka 5 million views kami doon sa ginawa naming lechon. Kaya ano, wala kami natanggap. Subukan natin. Oh, thank you. Sige, Chi, tirahin mo na. Mga kapitbahay! Luto na. Sa kapitbahay natin. Kainay. Ano pa hinihintay? Kain na tayo! <laughs> Okay. Magandang araw mga ka-office. Andito tayo ngayon sa dati kong spot. Ito yung Bailen. Kung naalala nyo. Tayo Malibiklibik Falls, ano? Sinasabi si Kuya Ben na yung spot dito pagbaba namin. At dito,
Oo, tatawid kayo doon sa kwa, sa kabila, doon sa kwan.
kabila, ano? Oo. Mahaba daw yan.
Mahaba yun.
So isang kanaan ito na ano na ngayon lang namin na-discover.
Maganda yung kwanan.
Actually, nung pag-alis namin dito, natanaw namin ng bandang taas na kami. Meron palang layo na mahaba doon.
Oo, mahaba yun. Putikan niyo kung tawagin.
Oo. So, isang spot, yung Malibiklibik, hahabol natin yung isang spot na yan. Papamain ako rito.
Mahabang layon yung...
Mama, ito yung mga tilapia at dalawang kiwit. So, siguro makakapag 20 kawil lang.
Ah, may... Yan ipapain din.
Opo, ano yan? Icha-chop namin. Puputol-putulin.
Ah.
Ngayon, hindi na ako makapag-video sa baba dahil atrasado na kami. Alas 5 na, gagabihin kami. Kaya mabilisan ito, Tatay Ben.
Ah.
Mabilisan na ito at bukas na kami magvi-video at magmamadali kami para sa pagkakana.
Oo nga, gagabi kayo eh.
Gagabihin kasi kami. Pagbaba pa lang namin eh, siguro mga 15 minutos na yan.
Oo.
Medyo matagal-tagal tapos sa ahon pa. Ano, Che?
Tara.
Tara na. Busong na tayo. <laughs> Iwanan mo na yung camera dito. Mga ka-office, kagaya ng pangako ko sa inyo, andito kami ngayon sa Bailen, Cavite, General Emilio Aguinaldo. Hindi na ako nakapag-vlog nung pagkakana namin dahil alas 5 pasado na kami dumating. Eh, andito kami sa campsite namin. Ang spot nasa baba. Siguro mga 20 minutes na pababa. Matarik eh. Nasa bundok kasi ito eh. Nasa baba yung spot, yung Malibiklibik Falls. Tapos may other spot pa kami, ikalawa. Doon sa Putikan na tinatawag nila, maganda palang spot yun. Tapos magkadikit lang, adjacent side.
So nagkana din kami. Bali sa Malibiklibik sa falls, yung nahulihan natin noong nakaraan. Nakapaglagay kami doon 8. Tapos 12 naman doon sa Putikan ang tawag nila doon eh. Pero maganda ang spot dahil malalalim din, malalaki ang bato. So all in all, naka 20 tayo. Ang pamain namin ay dalawa. Dalawang klase. Isang tilapia. Kaya kami na-delay eh. Dumaan muna kami sa Sampaloc Bay, San Pablo, bago takbo dito sa Cavite. Kaya malayo-layo ang biyahe namin. Tapos yung kiwit, may dalawang piraso kaming kiwit, tinadtad lang namin. Yung isang pulgada. Yun ang pinain namin. Kalusong namin, nagkana kami, ahon ulit kami. Ang hirap kasi maghakot ng gamit sa baba. Kung doon kami magkakamping, ang hirap maghakot ng gamit. Kaya dito na lang kami sa taas. Total, maganda ang spot dito. Parkingan kasi ito eh. Isang tourist spot ito. Dito nagpa-park yung mga motor, yung mga four wheels. Dito nila pinapark sa lugar na ito. Tsaka sila lumalakad pababa. Mag-isang taon na. Mag-isang taon na siguro mula nung nahulihan namin itong Malibiklibik na ito. Ito yung enchanted na lugar eh. Sinasabi nila maengkanto daw ito. Huwag mo raw papansinin pag may nakita kang mga unggoy. Marami kasi unggoy dito. Ito sa baba. Kinakain nila yung parang saging. Bunga ng baging. Pero kakaiba. Ang spot na ito kaya ako binalikan, malaki ang pakiramdam ko, malaki ang chance na baka may makahuli ulit tayo ng monster. Mag-iisang taon na, maalala niyo, may mga bagyong malalakas na dumaan, si Christine. Nung pinuntahan naman yung spot, wala na yung kuweba, yung binabahay ng mga paniki, wala na, natakpan na ng mga kahoy. Siguro bukas makikita ninyo, pagka pinuntahan natin, pagka naman daw na tayo, makikita ninyo na bago na yung landscape ng kuweba. <laughs> Wala na, natakpan na. Tapos, yung paikot, ganun pa rin. Yung kuweba lang ang nabago. Sana makarami tayo.
Tanghali na, alas 7 na. Kasi ilan napakabit ni kagabi?
Bali 12, saka 8. 12 sa may putikan, 8 doon sa may talon.
Putikan.
Sa dam ng putikan.
Doon sa Putikan, tama yung ano eh, tawag doon kasi malabo talaga eh.
Saka maburak na ilalim.
<laughs> Maburak. Pero ang gaganda ng mga spot doon.
Ang laki ng bato sa ilalim.
Laki ng bato. So ngayon mamamandaw tayo. At bago ang lahat, welcome to my office. Kasama namin ang aming piloto. Gusto daw niya makita itong Malibiklibik.
So medyo matarik ito pababa. Mga 15 minutos na no, lakad pagka bagal-bagal ka. Pero pag mabilisan, oh, wala 10 minuto. Mahirap lang dito pag aahon tayo, maraming huli. Medyo mabigat bitbitin. Pero exciting ito.
Dating gawi, balagwit. <laughs>
Pabalagwit. <laughs> Sana buwenasin tayo. Sana makabawi. Halos ilang hunting din tayo na walang huling malalaki. Puro maliliit lang. At ito nga yung pangako namin sa inyo. Dadayo na kami. Inuna namin itong Bailen. Malibiklibik Falls. March 2024. May nahuli tayo rito. Malaki, mga 6 kilo din yon. At may kasamang tapas. So ngayon, expected namin sana madagdagan yung isa na yun.
Sigurado yan, gawa ng dumaan ng ilang araw, yung bumagyo pa ng malakas.
Oo. Malakas ang bagyo.
Meron yan.
Eh, tingin ko naman eh, ano, na-replenish na yung ilog. Hanggang dito na lang muna at medyo mahaba-haba pa itong lakbayan na ito pababa. Matarik. No? Oh, sa baba na tayo magtutuloy ng ating video. Yan yung tinatawag na putikan. Pero ang Malibiklibik, dito pa sa kabila, pakaliwa tayo. So dyan, meron kaming 12 kawil. At ito, ang lugar na ito, enchanted daw ito, maengkanto. Ito yung pinagbibili sa amin ng mga locals dito na pagka may nakita kayo ka na hayop, unggoy, matching, huwag mong papansinin. Dahil ilang beses lang sila naka-encounter dito. Yung mga nangingisda, nagdadala, nanghuhuli sila ng isda, nagdadala. Marami na laman yung kanilang buslo o yung busikat nila. At nung may nakita nga daw silang matching, pinuna. Eh, nung pag-uwi nila, alam nila puno na yung busikat nila o yung lagayan ng huli. Marami na silang huli. Pagdating nila sa bahay, ang laman, puro pala tuyong dahon. Hindi na isang beses, dalawa o tatlong beses nangyari daw yung ganun. Separate occasions. Iba-ibang tao. Kaya mula noon, pinagbibilin na nila, huwag ika niyong papansinin kung meron ng mga hayop na nasa paligid, lalo na yung mga matching. Dito, napakarami. Ang kabila, pati doon. Ang Malibiklibik, doon pa. Mga 3 minutes pa nalakad natin.
Medyo mabato. Pero tolerable naman. Ayan, itong dadaanan. Oh. Tutulay ka sa mga bato pag ikaw ay pupunta rito. Tagiliran natin. Yung dadaanan natin kayo. So kung adventure ang hanap mo, hiking, perfect ito para sa inyo. Hiking, adventure, kasama ang fishing. Isa ito sa mga perfect na lugar na pwede niyong puntahan. Dito sa Cavite. General Emilio Aguinaldo. O, Bailen. Ayan, dito tayo. Dinig ko na yan, lagaslas ng falls. Ayan. Ang mga bato rito, madudulas. Malumot. Ay, lagi nag-uulan. Ah, Che, tanaw mo na! May huli ba?
Bakit?
Okay. Oh, Malibiklibik Falls. Nandito na tayo. So pinaglagyan natin, meron tayong isa, yan sa bato na yan. Dalawa, tatlo. Bago yung falls, tapos doon, meron tayong lima at isa dyan sa tagiliran. Hindi, apat pala. At may isa dyan sa tagiliran. All in all, walo. Pahinga lang ng konti, pawisan, luluso kami, napakalamig na tubig.
Tinatanaw ko yung mga kawil natin pero malayo eh. Hindi ko maaninag kung meron ng patak. Pero unahin natin yan, Jake.
Sige po.
Tara na. Magtanaw lang. Malamig. Ah! Ay, unang kawil. Parang wala eh. Parang hindi pinatak. Ito. Wala, walang huli. Pero walang pain. Una, zero agad. Welcome to Bailen! Welcome to Malibiklibik Falls! Welcome to my office! Andito ang kawil. May dalawa ako rito. Sana may huli. Wala. Parang pain pa rin ito. Ganda ng spot na ito. Walang huli. Oh, kiwit pa rin. Wala. Walang huli. Kanya pa rin. Isa kawil. Lakas ng agos doon ah. Woo! Nakita mo yung kuweba doon?
Opo.
Tatakpan na.
Takip na, pero ang laki pagkamagwari ko.
Parang mabigat ah. Parang mabigat.
Baka may tapas.
Ha? Baka may tapas. Kaya ito. Uy, igat!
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 Patayin na siya.
Patay na!
<laughs>
<laughs> Isa na! Igat! Igat na tayo! Patay na!
Hindi na tayo zero!
<laughs> Sige! Igat! Yan, isa kaya! Oh, isa na! Pero malambot pa oh.
Malambot pa.
Itong isa. Natin. Wala ito. Wala, wala. Sige, doon tayo sa mababaw. Okay, tuloy mo lang, rolling lang yan ha.
Isa na. Ah, unang huli natin, oh. Malambot pa, ibig sabihin eh, ano, hindi pa gaanong bisa ito. Buhay pa. Buhay pa. Nagalaw-galaw pa.
Nagalaw pa.
Okay. Unang huli sa Bailen. Malibiklibik. Mga 2 kilo. Approximate ko. Tingnan ko pa itong isa. Walang huli ito. Isa lang ang huli natin. Hindi pa siya nanlaban. Akala ko may sinabitang kahoy lang. Pero patay na. Siguro kamamatay lang nito. Malambot pa eh. Kanina may gumagalaw-galaw pa ng konti. Ngayon wala na. Doon natin siya nahuli. Yung kuweba na yun, makalagpas na sa baba. 2 kilo siguro ito. O, yung expected natin na malaki-laki sana. Wala. Pero yung kuweba na yon, natatakpan na ng kahoy. Puro paniki dati dyan. Diyan kami dati nagpapahinga. Ngayon eh, hindi na, barado na. Pero anyway, Malibiklibik, salamat. Salamat sa Diyos. Meron pa tayong kawil doon sa baba, sa Putikan. May 8 pa doon. O may 12 pa. May 12 pa tayo doon. Tara, puntahan natin, baka madagdagan pa ito. Okay, kalawang spot natin. Huli natin doon sa Malibiklibik, oh. Ito tinatawag nilang Putikan. Maganda pala mga spot dito, malalim din. So kahapon, madilim na kami rito. Naabot sa siguro mga 6:30 o mga alas 7, andito pa kami. Mula doon sa puno na yun, pababa. So yun lang nilagyan natin. Kaya excited na ako, ate. No, tara na.
Tara.
12 ito. Galaw ah. Paramdam ka naman. Uy, meron! Meron! <laughs> Ahon ka, Che! Ahon ka! Meron dito. Ahon ka. Dito ka sa taas.
Hmm?
Dito ka sa taas. Akit ka.
Patayin ko mo.
May huli. Oh, sana malaki. Sumunod ka na. Ano? Hala.
Sumuot pa yata sa lungga.
Sumabit pa.
Hindi agad na higit. Makaramdam.
Hala.
Hindi ka dito.
Eh, upo muna.
Hindi.
Kanina sumunod na eh.
Tingnan niyo muna yung isa kaya.
Alin?
Ito isa.
Alin ito?
Oo.
May huli ba?
Tingnan natin.
Dalawa kasi ito magkabila. Naku, sabit din. Magkabila ito, malaking bato. Unahin ko na yun. Sana may huli. Sana malaki.
Dito. Up ko muna.
Oh, nasa akin ang dulo. Pero, parang ito. Ano?
Wala pa, nabalik. Hindi ko makuha si Bibel. Lalim.
Ano? Meron dyan?
May palangso.
Ay, ibig sabihin, isa lang na...
Nahigit ba dyan?
Oh, nahihigit ito eh.
Huwag niyo paparsahin ha.
Oh, sige, sige. <laughs> Yung kawil na ito, tsaka yung kawil doon, pareho nagsama. Ano?
One hit.
Ha?
Ito na.
Ayan na.
Lalabas na. Ito na kaya.
Ah, sige, sige. Wow! <laughs> Ayos! Ayos!
Iba to.
Alanganin na sabit. Alanganin na sabit. Sige, relax. Huwag mo lang pigilan ha. Huwag mo lang aryahan na mahaba.
Sige ba?
Ito, isasabit ko muna. Baka may huli din ito eh.
May huli yan. Iba to.
Kanina nagbabatakan kami.
May iba to.
Teka ha. Sasabit ko lang ari. Baka mamaya ay may huli din ito.
Sugat yata ay kamay.
Ha?
Sugat yata.
Okay, isama na natin dito yan. Ayos.
Dala ko pa ilalim.
Ha?
Dala ko pa ilalim mo.
Hinila ka?
Sinot ko yung kamay ko.
Hmm. Shoot ka na.
Sinot ko yung kamay ko sa butas. Sinot ko yung kamay ko sa butas ko nadala.
Okay. Ayos. Dalawa. Dalawa pala yung magkabila, may huli. Yung isa, hawak na namin, kaya lang sumabit talaga sa ilalim. Ang tagal namin, gusto ko sabitan ito. Nasabitan ko naman, kaya lang nakawala. Naku, hanggang sa naputol na yung kable. Hindi naman kalaki yan, siguro mga 2 hanggang 3 kilo. Pero, maokos mo siya yung bato na ito. Kaya malaki yan, no? Yung tinutungtungan namin yan. Yung isa may huli, nahulihan ni Richie. Itong kabila, Nakaputol. Sayang. Sayang, dapat tatlo na huli natin. Pero anyway, meron pa namang siyam doon. Baka madagdagan pa. Yeah, hayaan natin to, Che. <laughs> May huli na rin naman tayo dito. Wala. Wala rin. Tilapia pa rin. Last na kawil. <laughs> Pag wala ito, ibig sabihin nandun na sa unahan yung mga igat. Wala nga. Kiwit pa rin. Wala. Huli natin, dadalawa lang. Ito lang huli natin, oh. <laughs> Sayang, dapat tatlo. Yung kasama nito, magkabilang bato. Ito yung sa kabila eh. Si Richie ang nag-ahon nito, yung isa. Hawak-hawak na namin, kaya lang nasa ilalim eh. Sumabit kasi yung kansing. Eh, kapiraso, kaya lang napakalalim. Ngayon, hindi namin madakot basta-basta dahil sabit nga eh, napakatibay. Sinabitan namin do sa... Sinabitan na namin, kaya lang maya-maya, kansing kasi ang sinabitan, kumulupot na. Hanggang sa naputol, hindi na namin nakuha. So, ang huli namin, ito lang, dalawa lang. Yung isa doon sa Malibiklibik Falls. Itong isa, halos magkasinlaki lang dito sa Putikan. Pero anyway, maganda naman ang lusong natin dito sa Bailen. Oh, that's all for today's video. Salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. Maganda pa ang spot na to, babalikan pa namin ito. Oh, welcome to my office. Silipin natin yung lechon.
Sige, tara.
Nilitsunin namin ito pero may konting twist. Laki. Try mo na. Ito ang twist. Sprite, naka 5 million views kami doon sa ginawa naming lechon. Kaya lang, wala kami natanggap. Subukan natin. Mountain Dew. Sige, Chi, tirahin mo na.
Mga kapitbahay! Luto na. Mama sa'yo, si. Sa kapitbahay natin. Yan. Oh. Ay, Nay. Ano pa hinihintay? Kain na tayo. <laughs> Okay. Lasa. Lasa. Panalo.
Napakasarap nito. That's all for today's video. Lechon Palos, Part 2. Kain na tayo mga ka-office.